Good morning, guys. Ayan, nagpiprito ako ng isda. Lagyan ko ng asin, guys. Ayan siya. Mekos-mekos muna, guys. Lagyan ko siya ng asin. Ayan, guys. Ayan, ganun, ikot-ikot. Ayan. Yan lang muna ulam natin ngayon, guys. Ayan siya. Yan, guys. Nagpa-ano na ako ng mantika. Nagpainit para lutuin ako. Ayan, guys. Nilunod ko na yung isda, guys. Ayan. Yan lang muna akong ulam ngayon na umaga, guys. Kasi wala tayong pambili. Kaya,
Oh my God!
Ayan, ayan, binaliktad ko na siya. Yan lang ang ulamin natin ngayon umaga. Minsan-minsan lang tayo eh. Minsan lang magkaulam. Yan. Yan guys, kumain na pala kami. Guys. Yan na siya. Ayan na guys, yan, handa na, may kape. Hindi yan mawala sa pagkainan, guys, ang kape. Kailangan mayroon talaga tayo. Tsaka tinapay. Ayan. Yung anak ko guys, asawa ko. Yan, mga busy nagsi-cellphone. Thank you for watching, guys. God bless.